Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali kung sa trabaho. Dahil para hindi basta malapitan ng tukso, at mas tahimik, ay gusto para walang aabala sa mga gagawin, ayaw ng mga usapan may kalokohan pagtungkol sa pera maingat, maaruga sa pagkain ng pamilya, at may ugaling matyaga sa mga gagawin. Sa trabaho ay hindi gagawa ng mga kalokohan na dahil may takot mawala ng trabaho, mapanuri ang ugali para maging mas naayon ang lahat sa kanyang kagustuhan, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 36, number 16 at number 10. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa pagkita ng pera ay matyaga, at masinop, hindi basta gasta ng gasta, at kung sa trabaho ay ayaw ng mga kalokohan dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan, matapat sa mga sinasabi at gagawin, mapagmahal ng pamilya, gusto ay nasa maayos na pamumuhay, kaya matyaga sa paghahanap buhay, may matapat na ugali dahil para sa kanya ay pag-unla sa buhay ang magagawa dahil sa katapatan, masipag sa mga dapat gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 24, number 29 at number 33. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa ginawa at may maselang ugali, sa mga trabaho gusto ay maayos paggawa ng hindi napipintas, at kung sa pera na ibang pagkakakitaan, gusto ay maayos, wala dapat na maloloko sa partihan, ayaw ng nagpapataan sa mga gagawin sa trabaho, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, masaya sa pamilya at kaya pang makagawa ang pag-asenso sa buhay. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal at pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 22, number 8 at number 29. Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho para hindi mapasok sa mga biglaang problema, dahil gusto ay may pagkakakitaan na matagal, ayaw ng mga usapang kaberdehan, may katapangan ng ugali na mahaba ang pasensya, at laging masinop sa kinikitang pera, para sa pagtataguyod sa pamilya ng maayos na buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 19, number 25 at number 8. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho at madisiplina. Na strikto pagmali na ay hindi mapapakiusapan, lalong hindi kayang masuhulan dahil ayaw ng ganoong pera, laging inuuna ang pamilya para maging maayos kaya matapat sa mga ginawa, hindi nagpapataan sa mga dapat gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan, mas gusto ng masasayang usapan sa pamilya, at hindi gagawa ng mga pagpapautang dahil ang kinikitang pera ay para sa pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold, number 10, number 25 at number 14. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita at madisiplina, trabaho ng walang kibo at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, may kahandaan magtiyaga sa mga trabaho basta kikita ng maayos, ayaw ng mga usapang may kaberdehan at paligoy-ligoy, mas gusto ang mga may kaugnayan sa ginawa, para kumita ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver number 14, number 36 at number 10. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at may mapanuring isipan sa trabaho, ayaw ng mga usapang may kaiabangan, at kung gagawa ay mas gusto ang mag-isa dahil mas madaming malalaman na pamamaraan, kung may nasabi sa mga makakausap ay gagawin, maingat lang sa pera, hindi basta nagpapautang, dahil para sa pamilya ang mga pinaghirapan, para makaipon ng pera sa pamumuhay sa pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw ng mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number 10, number 43 at number 8. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa ginagawa at hindi gagawa na pwede mapintasan, ayaw ng napipintas, bumababa ang enerhiya ng kasipagan, mahaba ang pasensya pero may matapang na ugali, na kayang ilabas kung kailangan, matapat sa trabaho at sa kaibigan, maingat sa lahat ng oras sa mga ginawa, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong makakausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green number 49, number 20 at number 31. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at mas gusto ang matahimik na araw na gumagawa, ayaw ng mga usapang chismisa ng walang makuhang bad energy, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, sa gawain at ganoon din sa tahanan, mas gusto na mag-isa sa gagawin, matyaga, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang babayarang utang na loob, kung sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color blue, number 23, number 19 at number 11. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa, dahil gustong pangarap na maging maunlad ang ikakabuhay ng pamilya, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan, mas gusto gumawa ng trabaho, dahil may paninindigan pag gumawa ng naayon na kabutihan ay napapasaya ang pakiramdam, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 30, number 34 at number 6. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging una ang trabaho sa mga dapat na gagawin, maaruga sa magulang hanggat kayang makatulong ay gagawin, madisiplina pag may sinabi ay gagawin at ayaw ng usapang may kalokohan sa pera, ayaw ng usapang mga tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa mga ginagawa ng walang mapasok na problema, at hindi nagbibigay kagad ng tiwala, matahimik na araw ang gusto kaya gumawa ng matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 22, number 39 at number 17. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa at laging may disiplina sa mga dapat na gagawin, kung sa tahanan ay ayaw ng makakadinig ng nagmumura, masinop sa pera dahil una sa pamilya ang kinikitang pera, ayaw ng mga kalokohan pag pera na ang usapan, ayaw ng mga usapang chismis sa oras ng trabaho, at may katapangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw.
May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 12, number 25 at number 36.